AI Sportscasters ng GMA sa NCAA binabatikos ng netizens. Sa halip na mamangha ang mga netizens, nakatanggap ang GMA Network ng libu-libong batikos sa social media matapos nilang ibunyag ang kanilang mga pinakabagong sportscasters na gawa sa artificial intelligence. Sa isang Facebook post, ipinakilala ng GMA ang unang AI sportscasters sa Pilipinas na sina Maya at Marco na maghahatid ng mga pinakabagong update sa palakasan sa mga tagahanga. Ayon sa ulat, sina Maya at Marco ay produkto ng collaboration ng GMA Integrated News, GMA News Media, at GMA Synergy. Nakatakda silang lumabas sa National Collegiate Athletic Association Season 99. Ayon kay GMA Executive Oliver Victor Amoroso, "The introduction of the first AI sportscasters by GMA Integrated News is a groundbreaking initiative that significantly impacts our objective of mas malaking misyon, mas malawak na paglilingkod sa bayan. It aligns with our mission to serve all communities within the nation and promote inclusivity in our reporting." Dagdag pa nito, "GMA's adoption of AI technology also demonstrates our commitment to innovation in journalism. We embrace emerging technologies to stay at the forefront of the media industry by providing our audience with a modern and engaging sports news experience. Through this initiative, we continue to fulfill our commitment to providing valuable information and enriching the lives of Filipinos worldwide." Gayunpaman, ilang netizens ang nagpahayag ng pagkadismaya dahil mas pinili ng GMA na bumuo ng AI sa halip na kumuha ng mga totoong sportcaster. Ayon sa netizens ay nakakabahala ang ginawa ng GMA dahil mayroong hindi mabilang na mga bihasang tao na may kakayahang gumanap ng mahusay sa mga gawaing iyon. Gayun din, ang sports ay labis na hinihimok ng passion, excitement, at drama ng tao. Ang isang AI ay maaaring kulang sa kakayahang ihatid ang emosyonal na mataas at mababa ng isang laro na binabawasan ang pakikipag-ugnayan ng manonood. Samantala, wala pang pahayag ang GMA sa mga batikos na natatanggap nila mula sa netizens.